Agoy, ngayawa. Kita nyo na mga survey ninyo dyan sa Kongreso, yung uh, Kongreso, yung institusyon ng Kongreso, ang abi ninyo, kita nyo ng ratings ninyo. Kaya abaw, puro gid itlog. Pero bago tayo magpunta dyan sa itlog na yan, sa mga Kongreso na yan, ay uh, siyempre gusto ko munang batiin itong aking mga subscribers, followers at mga viewers, nga sana ibigay na sa inyo ng ating Panginoon yung swerte na ginasabi ko sa inyo. Hasta, hasta ngayon, wala pa. Kaya antay-antay lang. Eh, baka na-traffic lang ba ang inyong mga swerte? Kaya konting antay lang. Huwag mainip kay... So, lahat yan, pag, uh, pagpasensyahan natin lahat yan. Pero sigurado ako magadating din yung swerte sa inyo. Oh, sige. Dito na tayo magpunta sa mga, dito sa mga kongres, sa kongreso mismo. Jesus, Mariosep na daw mapatay ko't kadlaw ba? Makita ko ang survey, puro itlog, zero zero. Ano na sa inyo dyan sa kongreso? Hindi pa kayo nahiya dyan? Hindi pa kayo magsipaglayas dyan? Wala naman kayong uh, number sa inyong uh, survey. Puro itlog. Kaya pala hindi na ako nagataka. Ay ginsabi sa akin ng aking uh, ex-girlfriend dyan sa kongreso nga kaya pala ang babaho ng mga hininga ninyo ay puro itlog ginalamon ninyo. Kaya, oh, kung ako sa inyo, magpakamatay na lang kayo dyan sa kongreso. Kaya wala man pala kayo mga kwentang tao, kaya hindi man kayo pinapaniwalaan ng tao, kaya ang uh, inyong mga survey, mga itlog-itlog. Kaya, ano na? Ay, ngayawa ka mo, oy. Hindi ka na kayo nahiya. Alam niyo ba kung bakit uh, puro itlog na lang ang survey ninyo? Kasi nga, mga kawatan kayo, mga animal kayo. Yan yung kuan. Yan yung meresi sa inyong mga yawa kayo. Dahil, uh, kagaya niyan, zero zero ang inyong uh, survey. Ah, hindi pa kayo nahiya niyan. No? Either, uh, uh, dapat sa, siguro yan, uh, pumunta kayo diyan sa kuan, sama-sama kayo, pumarada diyan sa diyan sa uh, kuan, sa Skyway o sa overpass man lang. Pumarada kayo tapos sabay-sabay kayong uh, lumundag diyan sa EDSA. Abaw, siguro tataas ang ratings ninyo pagka ganyan ang ginawa ninyo. Gawin nyo na para matuwa sa inyong mga tao <laughs> kung uh, mag uh, sabay-sabay kayo magpatiwakal. Oh, total mga wala naman kayong kwentang tao, magpatiwakal na lang kayo.
Kisa sa ipinagdadasal pa namin dito ng mga kababayan ko, ah, na magkandamatay na lang kayo. O kisa ipagdasal kayo, di kayo na mismo mag-volunteer sa sarili ninyo na magpatiwakal na lang kayo. Ganyan kasi kayo ka-animal, mga putang na nyo. Ang babastos pa ninyo. Kaya tama yung sinasabi sa akin ng ex-girlfriend ko dyan eh. Na kahit anong, anong uh, gawin niya, na para makalimutan ako, kung sino-sino ang uh, nilapitan niya, nilapitan niya kayong lahat dyan, pare-pareho daw ang hininga ninyo. Ang babaho, parang igit ng manok. Eh paano nga hindi mag-baho uh, yung hininga ninyo? Eh puro itlog na nilalamon ninyo mga payawa kamo. Oh. Tapos, wala kayong ginawa kundi mangawat ng mangawat sa uh, pera ng bayan. Ganyan nangyayari sa inyo. Kaya yung uh, bunganga ninyo, amoy igit sang manok. <laughs> Ay, mga yawa niya ay. Yan ang uh, problema. Diyan, diyan pa lang, uh, hindi, hindi nyo ba nararamdaman na yan ay karma na sa inyo yan? Ah? Karma na sa inyo. Diba? Hindi nyo nararamdaman yan? Ayan, hindi, hindi nyo nararamdaman yun na diyan pa lang sa, pag, sa pagiging mabantot yung hininga ninyo, hindi nyo pa nararamdaman na karma na sa inyo? Kasi ang kakapal ng pagmumukha ninyo mga animal kayo. Sige. Mangawat pa kayo ng mangawat mga animal kayo. Hindi lang magiging uh, amoy uh, ipot ng manok yan, kundi magiging ipot na rin ng uh, kanggaro yung uh, hininga ninyo. Kaya kakapal ng po, mga pagmumukha ninyo, tuloy-tuloy pa rin kayo sa kwan. Tingnan nyo, meron ako nakita, meron ako nalaman dyan. May tinawag sa akin. Ah, nandyan sa hotel, sa kwan, Shangri-La. Tangina. Dinaig nyo pa ako, mga buwisit kayo. Da, samantalang ako, dyan lang sa ako sa Mandarin. Pag nag-check-in na pumupunta ako dyan sa Manila, sa Mandarin lang ako, kayo, Shangri-La talaga. Huh. Buwa ka ng ina nyo. Anyway, ah, ano nga ba ang pwede ko sabihin pa sa inyo? Palagay ko naman na nasabi ko na. Kaya sabi nga nung ex ko, nagpapumilit talaga na makipagbalikan sa akin eh. Kasi sabi niya, maliban daw sa mabantot, amoy igit na manok yung mga bunganga ninyo dyan, ah, mga supot pa raw kayo. Ah, eh, ang ex-girlfriend ko nagsabi dyan. Hindi ako. Ah? <laughs> Oh, eh ngayon. Pero dito, mananawagan na ako dyan sa ex ko na wag na.
Total, ipal ka rin lang. Ah, bugok pa rin lang. Huwag na tumigil ka na sa kachat sa akin dahil uh, kahit anong gawin mo, kahit magtuwad-tuwad ka pa dyan, hindi kita papansinin. Kaya, <laughs> wag na, tama na. Iilaan mo na lang yung uh, sarili mo dyan sa mga kasama mo, mga congressman dyan, mga amoy igit ang uh, bunganga. Ay, isa ka na, nakaw nyo na yan. Kaya nagkaganyan na yung mga bunganga ninyo. Buwisit kayo. Grabe. Kahit kailan. Ah? Darating ang araw. Itong mga kababayan kong mahihirap ang lalamon sa inyo. Tandaan ninyo yan. Ha? Bakit? Bakit kung sabi? Dahil unang-una, ha? Mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano kong uh, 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 dalhin yung uh, ulo ninyo dyan sa likod ninyo. Buha ka lang ina nyo. Ha? Ang kakapal ng pagmumukha ninyo. Hindi ko alam kung bakit nagsama-sama sa administration ito yung mga magnanakaw, smuggler, ah, rapist, at marami, marami pa yan eh. Di ba? Hindi ko alam kung uh, itong taon na ito ay uh, tig, tig magnanakaw. Kasama na rin ng tig, taglibog itong, uh, ito yatang taon na itong mga taglibog sa mga mga politiko. Pagkawatan. O, ayan. Pag-smuggler. Nagsama-sama na itong mga kawatan na ito. Kaya, paulit-ulit ko na sinasabi sa inyo. Ah, nako, pagka pinilipit ko yung ulo ninyo, mga putang mga kung kayo, mga bayawak kayo, saka, saka nyo palang marirealize na titigil na kayo sa, pa, sa, pa, sa pagiging magnanakaw ninyo. Pero sige, tingnan natin. Ipapakita ko lang sa inyo kung paano ko gagawin sa inyo yan. Pero huwag ninyong antayin na gawin ko pa sa inyo. Dahil nga, ay, ay hindi kayo tao na nun. Pag nakahapay na yung uh, mukha ninyo dyan sa likod ninyo, ito ang gagawin ko sa inyo, ha? Papakita ko lang. Ito, matigas yan. Hindi kayang baliin ng iisang kamay yan, ha? O kahit pwersahin mo yan, hindi kayang baliin, ha? Okay, kita niyo yan? Ayun o, pakita ko. Hindi kaya kahit papigain ninyo ng pigain yan, pigain ninyo ng pigain yan, hindi kayang baliin. Sige, kumuha kayo ngayon ng kutsara.
Itong isang kamay niyong gamit, pigain nga ninyo kung mababali ninyo. Sige, pigain nyo lang. Kumuha kayo ng kutsara, itong mga nanonood ngayon dito. Kasi ito ngayon ang uh, ipinapakita ko ito, ito ang gagawin dito, ito ang gagawin ko sa mga politikong kawatan. Ito, sige, baliin ninyo ng baliin yan. Dito ang isang kamay kung kaya ninyo. Sige, sige daw. Ito, kumuha kayo ngayon ng kutsara. <clears throat> Dahil uh, ito ang uh, ipapakita ko sa inyo. <clears throat> Dahil uh, ito ang pwedeng mangyari sa inyo. Sige, baliin niyo ng baliin kung mababali niyo. Pero, ito ang uh, gusto kong ipakita sa inyo. Ha? Ito. Ito ang gagawin ko sa mga ulo ninyo. Ha? Ito ang gagawin ko sa inyo. Hindi ko hahawakan yan, ha? Hindi ko hahawakan yung mga ulo ninyo. How much more pagka hinawakan ko? Ito, ipakita ko muna sa inyo. Nakaagwat yan. Nakaagwat yan. Ha? Nakaagwat yan. Kamay ko, hindi ko pa nahahawakan yung kutsara na yan. Pero, isa, dalawa, tatlo, ayan. Oh, tingnan nyo. Yan ang gagawin ko sa mga ulo ninyo. Ihapay ko dun sa likod ninyo. Ganon. Ngayon, ma matakot na kayo dahil yan ang gagawin ko sa inyo. Ay, imagine ninyo, sige, kumuha kayo ng kutsara. Subukan nyo hawakan yan at baliin ninyo kung mababali ninyo. Pero ako, hindi ko pa hinahawakan yan. Pero nabali. Ha? Hindi, humapay. Hindi ko pa hinahawakan yan, ha? Ano pa kaya yung sinasabi ko na pag nahawakan ko yung mga ulo ninyo, pag twines ko yan, durog-durog yung mga ulo ninyo. Dito lang sa kutsarang ito, ha? Sige, kumuha kayo ng kutsara at piliti, pilitin yung ipahapay yan nitong isang kamay ninyo. Kung mapahapay ninyo. Pero yun lang, eh, hindi ko pa inilalapat yan. How much more kung inilagay ko yung kamay ko sa mga ulo ninyo, pagka piniga ko yan, ano pa kaya pwede mangyari? Kung yung hindi ko nahahawakan eh, ganito na nangyayari, humapay na eh. O, I challenge all of you na kunin nyo na. Hawakan nyo, kumuha kayo ng kutsara at uh, subukan ninyo. Baliin ninyo ng itong isang kamay nyo. Yan. Sa inyong mga kawatan, warning ko na yan sa inyo. Maniwala kayo sa akin. Pag hindi pa kayo naglubay sa mga pagiging kawatan ninyo, At dahil dyan sa mga ginagawa ninyo, yan, yan ang nagpapahirap sa mga kababayan ko. Babaliin ko yung mga liig ninyo. Ihahapay ko yung mga mukha ninyo dyan sa likuran ninyo. Kagaya nito. Nakahapay. Oh. See? Hindi ko pa hinawakan yan. Manginig na kayo. Sa susunod dito, sa susunod dito mismong kayo, replika ninyo, pero totoong buhay ito habang nilalamon kayo rito ng uh, sawa. Ha? Nagre-reflect yan dyan sa inyo. At the end, ikaw na mismo pala yung kinain ng uh, sawa ko. Or either yung buaya ko. Pag hindi kayo naglubay. Ako naman kasi, hindi ko naman na, uh, hindi naman ako basta-basta gumagamit kung ano yung mga nalalaman ko. Marami akong nalalaman, pero hindi ko ako basta-basta ginagamit yan dahil unang-una, sabi ko nga, na mayroon pa naman akong takot sa Diyos. Kaya nga, pinagpapala ako. Uh, nandito lagi ang pagpapala sa akin ng uh, ating Panginoon kasi nga, alam kong sumunod, alam kong matakot sa Kanya, at uh, alam kong uh, sumunod sa Kanyang kagustuhan. Hindi kumot mayroon akong alam, hindi kumot marami akong alam, ay gagamitin ko ng basta-basta. Siyempre, gagawin natin dito ay uh, magwa-warning tayo. So nakita niyo naman yon. Kaya nga ang, ang mahalaga dito mga kababayan, i-share-share nyo na po ito. At habang hindi pa na nyo na-share, pindutin nyo na po yung like. Yung pong hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Dahil marami pa po akong uh, kwan dito. Uh, marami pa akong ipapa- ipapakita rito. Gusto ko lang yung, uh, yung bang tipong uh, uh, pikang-pika na ako, yung tipong sagad na sagad na yung paggagalit ko. Yun, napakasarap gawin na yung uh, habang nilalamon dito ng uh, buaya ko itong mismong uh, taong itong nakawatan. Pagkatapos niyan, puntahan ninyo at wala na. Nilamon na. Totoong nilamon na. Huwag na huwag ninyo akong uh, gagalitin. Huwag na huwag niyo akong sasagarin. Mahaba ang pasensya ko, pero pagka sinagad ninyo ako mga politikong mga kawatan kayo, lintik lang ang walang gandi. Sisiguraduhin ko sa inyo, maglalakad kayo nakahapay. Nakahapay yung, ay imagine mo naglalakad kayo tapos nakahapay yung, uh, yung mukha ninyo sa likod ninyo. Yan ang mangyayari sa inyo. Subukan ninyo.
Kita niyo naman yung paghawak ko, nakaganyan lang ako. Ginaganyan ko lang. Hindi ko pa hinahawakan kung sana, kusang nagbabali na. Yun ang sinasabi ko sa inyo, ano madalas na kapag kanahawakan ko yung mga ulo ninyo, pagka pinilipit ko yung sasabayan ko ng piga, durog-durog yan. Parang giniling yan. Oh, di ba sinabi ko nung nakaraang uh, vlog ko, na baka uh, dahil sa paggiling niyan eh, pwede niyo nang ilagay yan sa, sa spaghetti ninyo. <coughs> Maniwala kayo sa akin. Winawarningan ko kayong lahat ng mga kawatan dyan sa gobyerno. Kasama na itong mga politikong mga kawatan na ito. Winawarningan ko kayo. Inaantay ko ngayon January na pag-resume ninyo. Ha? Ang gusto kong mangyari, mga mga buwaka ng ina nyo, once na umupo kayo dyan sa kuwan ninyo, sa lamisa ninyo o sa upuan ninyo dyan sa Kongreso, ang gusto kong pag-usapan ninyo kung papaano niyong matulungan itong mga kababayan ko. Yan ang uh, yan ang gusto kong uh, yun ang gusto kong gawin ninyo. Dahil pagka hindi, babaliin ko ng kagaya ng kutsarang ito ang mga liig ninyo at ilalagay ko dyan sa likuran ninyo. Maniwala kayo. Sinasabi ko na yan dahil uh, warning lang. Ay, ayoko naman basta-basta lang gagawa rito nang hindi ko kayo winawarningan. Yan ang unahin nyo, itong mga kababayan ko. Paunlarin nyo ang kabuhayan itong mga ito. Pa, uh, bigyan nyo ng kabuhayan. Gusto ko walang mahirap nating mga kababayan dahil alam ko na napakayaman itong bansa natin at kayang-kaya niyong gawin yon kasi kayo ang nandyan sa poder. Ngayon, kapag ka hindi nyo nagawa ito at tuloy ang pagnanakaw ninyo, magdusa kayo, mga animal kayo, mga salot kayo sa lipunan. Dapat ko nang pilipitin yung mga liig ninyong mga animal kayo. Again, sa lahat po ng mga subscribers ko, maraming maraming salamat po. Doon po sa mga bago nag-subscribe, maraming maraming salamat din po. At uh, siyempre, ay uh, tuloy-tuloy lang po ang aking pagdarasal na sana manawari ay ibigay na po sa inyo ang swerte. Sigurado naman po ako, hindi ako hihiyain ng ating Panginoon dahil uh, unang-una wala naman po akong hiniling sa Kanya na hindi niya ibinigay. At uh, paulit-ulit ko rin po sinasabi sa Kanya na lahat ng mga uh, swerteng ibinibigay niya sa akin, hindi, wag na niyang ibigay sa akin, kundi ibigay na sa inyong diretso na mga subscriber ko ang dapat na blessings na ibibigay niya sa akin. Ganun ko po kayo kamahal. Yan po ang tandaan ninyo. Mahal na mahal ko po kayo dahil alam ko po Ang pag-ibig ang siyang naghahari sa ating Panginoon at yun po ang ipinaparamdam ko sa inyo ng mga subscriber ko. At hindi na kailangan na, uh, na iparamdam ko pa dito sa mga politikong kawatan ito, bagkos ang aking ipinagdarasal dito sa mga animal na mga kawatang ito, mga matay na silang lahat. Yan po ang gusto ko mangyari sa kanila, ora mismo, sa lalong madaling panahon. Maraming maraming salamat po.